Yung ba mga balitang kumakalat tungkol sa akin? Ay, naku, mga tao talaga, no? Maniniwala at maghahanap ng paliwanag na makatao kahit na hindi totoo.
Hindi po totoo ang kwento.
<laughs> Hindi. Wala akong asawa at anak na iniyakan. Dahil sila. Sila ang umiyak ng dahil sa akin. Gusto mong malaman ang totoong kwento? Umibig ako noon. Huwag mo kong tanggihan. Magsisisi ka. Magsisisi kayo! Umibig ako sa isang lalaki, pero tinanggihan niya ako para sa kanyang asawa at anak. Hindi daw niya ako kayang mahalin dahil hindi niya kayang iwan ang kanyang anak. Humanda ka! Humanda kayo sa ganti ko! Noong nakahanap ako ng tiyempo, pinatay ko ang mag-ina niya at sinunog ko sa mismong tinitirahan nila. Supremo! Tinalikuran ko ang ating lahi ng dahil sa pag-ibig. Patawarin mo ko at tanggapin mo ang aking alay. Dalawang inosenteng buhay kapalit ng aking hiling na maging makapangyarihan muli! Tanggapin mo ito sa pamamagitan ng apoy!
Anong ginawa mo sa mag-ina ko?
Inalay ko sila kay Supremo bilang parusa sa'yo.
Mamatay ka!
Hindi mo ako basta-basta mapapatay. Hmm? Namatay ang mga nanakit sa akin. Kasabay nito, tinanggap ng unang aswang ang alay ko. Muli akong nabuhay. Yun ang totoong nangyari. Hindi ako bumalik sa kadiliman dahil kahit kailan hindi ako nawala doon. Inalay at pinatay ko sila ang dalawa. Dahil yun ang nababagay sa mga taong walang respeto katulad nila. Katulad mo. At katulad ng bakla mong nanay-nanayan. Kaya kayong dalawa, paparusahan ko kayo!
Aray ko po!
Ha?